Ayan. Dito kayo mga namili, mga kalingap dito. Ang designer outlet. Ang layo nito sa London. 2 hours ang biyahe namin papunta rito. Pero wrong timing kami. Yung, ayan, yung Nike na pinuntahan namin, sarado pala kasi Easter Sunday. Bukas sila magbubukas, mag-o-open. Kaya wrong timing kami. Ang daming shop dito na ano, nasarado. Hindi namin na-check kung nasa online kung open sila. Yan lahat oh. Andun ang mga Adidas, Under Armour, Michael Kors, MK. Ito, guys, pupunta ko kayo rito sa, ayan. Ito magandang tanawin dito. Kaya isa rin ako pumunta rito. Gusto ko makita ito, ipakita sa inyo ang magandang tanawin dito. Ito ang Boss, Guess, Levi's. Ayan, ang Guess, Levi's ay yung pulang yon. Ito ang Boss. Ayan.
But that's what you do.
Ah, mahirap ang mga boss lang ang bumibili rito. Hindi naman tayo boss. Tayo eh worker lang tayo. Ano? Kaya hindi tayo pumasok doon. <laughs> Hanggang labas na lang tayo, tingin-tingin na lang tayo ron. Yung pupuntahan ko talaga, yung ano eh, yung shoes eh. Kaso, sarado naman. Ay, ano ba yan? Ayan guys, mga kalingap, ito yung gusto kong ipakita sa inyo. Ayan. Diba? Ay, ang ingay ng ibon na yun. No? Tapos, ayan ang mga boat. Ayan, oh. Pwede kang tumaas ata dyan, oh. Ang taas niya, no? Ayun, oh. Wow. Pwede kang tumaas dyan, tapos dyan sa tuktok, tatalon ka dyan sa may tubig, dive. Pagkatapos, ayun, diretsong ngisay ka na. <laughs> Diretso nangingisay ka na dyan. Pagtalon ka dyan, ayan, ang taas eh, oh. Pero tingnan nyo guys, ang ganda nito, oh. Wow! Ang sarap naman, meron kang isang speedboat. Tapos ayun, oh, punta ka sa gitna, mamimingwit ka. Ayan.
Wala, wrong timing kami. <laughs> Yung pupunta namin, sarado. Kaya paano yan? Sorry na lang doon sa pasasalubungan namin ng sapatos kasi sarado yung shop, yung Nike store. <laughs> Sarado. Kaya pasensya na. Ha? Ano? Pakita ko sa inyo dyan. Ayan, mga kalingap. Ang ganda, oh. Diba? Sarap dito mamili. Wagamama, tapos kakain ka dyan. Oh. Ayan. Dito tayo sa banda rito. Tingnan natin yung view pa rito sa banda rito. Lapit tayo rito. Ang sarap dito mag-date ang Danjoy. Ayan, oh. Dito magde-date ang Danjoy. Ang ganda. Ang ganda dyan. Tapos ano, sasakay mo ng speedboat. Ito ang ganda nito, oh. Ah, mami, ang ganda nito, oh. Wow, ang ganda niya, no? Tapos ay kasama natin ang Danjoy dyan, oh. Namamasyal tayo sa karagatan. Ang ganda niyan talaga.
Bilhin mo na.
<laughs> Ayun, oh.
Burger King.
Burger King. Gusto mo ng Burger King? O sige, order ka na.
Kahit half-half lang tayo.
Naglilihi ata si Mama Helen at nagre-request ng Burger King. Kaya kakain muna kami.
Penalty niya sa akin. Penalty.
Burger King.
Bunso.
Binili ko na po siya ng bag. Ito po.
Hindi bag, wala.
Ayan oh, bag yan ha. Ito po. Ito nabili kong bag. Bag pa rin naman yan eh. Di ba request ni Mama Helen ay bag?
Doon tayo sa Bister.
Hindi naman sinabi ko anong klaseng bag. Ayun, binili ko na po siya ng paper bag <laughs> para maibigay ko na yung penalty. Ha? Ayun na po, oh, bag.
Penalty.
Binili ko na siya ng bag. Ano nabili natin dyan, Mami?
Mga t-shirt.
Patingin.
T-shirt lang.
Puro, yan, nakabili kami Guess, Lacoste, Levi's, yun lang.
Lacoste, Levi.
Yung boss, marami pa akong boss eh. Hindi ko type. Naghahanap ako ng jacket ng boss pero pangit ang design, saka ang mahal. Nasa 25K. So, hindi ko kinagat.
Daddy, take away natin.
Mahal. Yes, take away. Rito sa Burger King.
Take away.
Yes, take away, ma'am. Sarap kumain dito tapos lalabas pa. Lalabas ka rito. Ayan, tabi ng dagat. Oy, ito ang barko, oh. Ayan, parating yung barko. Parating paalis. Paalis, guys. Paalis yung barko. Oy, sakay na kami dyan. Punta kami Daet. Oy, barko, pasakay. Punta na kami, diretso kami Daet.
Oy, wait. Sa biyahe ang barkong yan, oh. Oh, biyaheng Daet na yan, diretso. Ayun, sa St. Clair, sa may Mercedes yan, ang dating. Guys, mga kalingap, yung barkong yan, diretso na sa may Mercedes. Doon sa bilihan ng isda. Oo. Pasakay kami ni Mama Helen. Pasakay kami dyan sa barkong yan. Ayun. Tingnan natin kung may kakaway. Oh, naiwan na kami. Wala, naiwan na kami. Hindi kami isinakay ng barko papunta ng Cam Norte. Wala na. Yung pa isa, oh. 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 Ang dami rito, eh. Yan. Ay, tikat, baka tayo hinahanap na ni Mama Helen. Na-penalty na naman tayo. Papagalitan tayo. Baka sabihin ko saan na naman tayo nagpunta. Ayan, oh. Diba, ang ganda. Ganda ng view rito, mga Danjonatics, mga kalingap. Ang ganda ng view dito. Tapos andyan, ang Danjoy, oh. Di yan nagsushoot ang Danjoy. Ang ganda, oh. Naglalakad sila dyan. Tapos nagliligawan sila dyan. Magka-holding hands ang Danjoy dyan. Ayan. Naku, kagandang kunan. Tapos yun dyan. Ano? Tapos yung mga fans ng Danjoy, andito lahat habang pinapanood na nagsushoot sila dyan. Ano, dito lang nakatayo yung mga fans ng Danjoy. Ano? Oh, di ba? Lakas. Lakas lumipad ng isip ng Kanoli, oh. <laughs> Tapos dyan, oh. Ayan, tapos diya kakain ng Danjoy sa taas na yan. Ayan, oh, dyan, oh. Diyan sila. Ay, ay, ay. Yan. <clears throat> Lakad na tayo rito. Ayan, mga kalingap. Malamig, malamig siya pero kaya naman yung lamig. Ayan na si Mama Helen. Dito na tayo, Mami.
Yeah.
Yan. Close ang Ralph Lauren. Sarado. Ang dami pati yung Nike sarado, nakakabanas. Yung 2 hours na biyahe para ka lang pumunta dito. Tapos sarado. Wala namang ano roon, mga shoes sa Bicester. Yan.
Dito to, tabing dagat. Dito na lang tayo sa last Tommy. Even ang Tommy, sarado, close. Dahil Easter Sunday, close sila. Ang daming close na shop. My goodness. Ito Lacoste. Diyan tayo, pasok tayo sa Lacoste. Ayan mo naman, paborito natin ang Lacoste. Ayan, Lacoste. Ayan. Dito na kayo makakapimili. Sarado yung Polo. Andun, sarado, close. Close ang Ralph Lauren. Pauwi na kami. Ito ang daan. Dami mga saradong mga shop, wrong timing talaga. Paano ba yan? Paano ba yan? Excited pa ako. Ayan, kahit yung Polo, oh. Punta rin ako dyan yung Polo, oh. Pero sarado, close din siya ang Polo. Dito tayo. Ay, grabe ang ano, ang Champion pila. Kasi bagsak presyo sila. 70% discount, up to 70%. Ayan, oh, kaya medyo pila. Ito Russell Bromley, mga shoes, 60% off. Wow, Puma. Ito matindi Puma. Pumapatay sa baho ng amoy <laughs> ng paa. Michael Kors, walang sale ang Michael Kors. Pero sa ayan, may sale pala, oh. Michael Kors. May sale ang Michael Kors.
哎，上次我都
Oh, baba na po tayo.
Dito tayo.
Ayun sana, Samsonite, oh. Next time na lang. Oh, sale ang Samsonite, oh.
Ay, oo. Pag sa June. June. Gusto ko Samsonite.
Baka hindi na sale pagka sa June. Ah, next ano, bank holiday.
Yun nga ang sale.
Baka naman sarado next bank holiday. Hindi naman siguro. Baba na kami dito sa car park. At uwi na kami. Babayad na tayo ng ating ano, ticket.